Magandang hapon po, ate. Ate, ano po pangalan natin? Pangalan?
Carmel.
Ate, ito po ba yung bahay mo?
Oo.
Sino pong kasama mo dito?
Asawa.
Asawa mo. Ate, ano naman ang kinakabuhayan nyo dito?
Kung ano nagapanginhas, kung ano man wala ga ano lang panisi.
Naghihibasan daw po siya. Tapos kumukuha ng maliliit na talaba, binibinta, kung may makuha, makabinta, kung wala, wala din daw. Mahirap din daw po yung buhay nila kasi yung asawa niya may sakit. Kayo lang dalawa po dito, te, sa namumuhay.
Oo.
Ito po, plunder, ito po yung bahay nila. Dito lang po yan sila. Pag maulan, maulan din po, basa din po sila. Ito po. Salamat po, Nay. Team Gigi Kulit, Pander, Jin Gigi Vlog. Ito na po yung binigay niyo na ayuda. Ito na po yung bigas. Ito na po yung gatas, sabon, tsaka po yung dilata. Ito po yung biscuit ni Ate Carmel. Ito po siya. Ito po yung natira sa pera niya. Ito po yung resibo sa bigas. Ito po yung resibo sa groceries. Ito po yung natira na pera. Ito po, ibigay ko po sa kanya. 535. Ate Carmel, tanggapin niyo po. Salamat ka. Team Gigi Kulit. Gigi Kulit.
Team Gigi Kulit.
Marami pong salamat sa tulong na binigay.
Marami pong salamat sa tulong ninyo nga binigay. Salamat gid.
We rise with the sun at dawn's first light. Team JJ Kulit's here, reaching new heights. Supporting vlogs that shine and glow bright, helping charities, bringing hope's delight. New vloggers with dreams in their eyes. Team JJ Kulit takes them to the skies. With every share, we watch them rise. A community where love never dies. From every corner, bright and true, Team JJ Kulit's got your back, it's true. Vloggers' voices strong and new. Together we can see it through. Giving all we've got to see you win. Every heart, every act within. Sharing laughter with a grateful grin. Through the ups, through thick and thin. With every like and every share, we're spreading kindness everywhere. Together we're beyond compare. In this journey we all bear. From every corner, bright and true, Team JJ Kulit's got your back, it's true. Vloggers' voices strong and new. Together we can see it through.